Kita mo? Ayan ang tubig na uh, yan ang gripo. Yung bagong uh, hugasan ng kamay. Pagka tuyo, galing tubig dito, dito yung gripo. Wala pang gripo eh, hindi pa na-install. Dito yung gripo, aagos ang tubig hanggang dito. Kita mo to. Ito ay net cure to, butas. So ang ginagawa ko, dito ko nilagay yung tubig. Tapos lagyan ko na lang siya ng buhangin yan, buhangin. Lagyan ko pa ng charcoal yan, saka buhangin pa ulit. Para yung tubig na galing dito sa dito sa ibabaw na may sabon, o detergent bar o uh, basta basta may sabon, papasok dito. So pag lumalabas ang tubig dito sa dagat, padalo sa dagat, malinis na ang tubig. So hindi na kontaminado, o ano na, contaminated. Hmm? So malinis ng tubig. So ganito yung mangyari. Ayan, dumadalo yung tubig dyan. Diyan ka magwawas ng kamay. Ayan. Diyan yung, yung hugasan ko ng kamay. So may